kapsat mga kapsoy dito tayo na sa may tapat ng dito sa may commission ng audit dito sa commonwealth cabin niyo, dito yung ano mamaya sona eh ni presidente dito yung stage dito yung stage. eh ito yung mga lawyerista ano, lahat ng dito yes. mamaya pa yung sona ni presidente upload video po na to. mamaya lang yung mga live pag talagang ano lang, ni presidente puno-puno, di ba? Hindi ba sasabi nyo? Sasabihin, sasabihin naman nila ngaw, di ba? Hindi ba sa kabila? Diba? E, wala. Hindi, wala talaga eh. Hanggang, hanggang yaw-yaw na lang sila eh. Wala silang pagkagawa eh. Hindi nila mapapataw tong presidente natin. Hindi e, naman sa dami na lang, lang ang pulo na yan. Ito ang tunay na zona. Yung may maitog nyo, peke yan. Ito ang tunay na zona. Ito ang tunay na zona. Ikaw na ng presidente ng Pilipinas. Napakita ko lang, hindi ko rin mga tao rito. Pero, hindi ko na rito. At Mas maladami po ito mamaya. Bakit? Vlog ka? sa chapter. Wala <laughs> sa chapter bago. Wala. Probinsya ako eh. Senyor, dito. Senyor. mga loyalist Mga nag sa mamaya ng presidente. Ito ang tunay na sauna. Ito ang tunay Wala yung may may na yan. Wala yan. Oh, <laughs> Sige, sa tao kasi dito naman kasi. Ano chado? Kakakoy po, teka po. Wait po ha. Ah. Ano lang po? Bago pa lang po ako kasi. Bayas tayo ako bago rin. Darylmi <laughs> ako, Darylmi. Ah, kayo po yung Darylmi. Darylmi, double A Summit. Dito nga si ano, Daniel yun Toy. Ay, ah, ayun. Kumain ako. Hindi naman kuya, malapit na kami sa Bahay dito, kasi sa Maynila, malapit na talaga kami rito Kami sa kabila Wala sa Maynila, dito kami Ang okay. marami din tao no. doon Yung mga one movement uh -huh. at doon sa likod Ando po? Uh -huh. Okay, kuya. okay. Mabaya pag-iikot na bukot mo sa Congress Support mo na lang kuya uh, Kapsat pa kuya बाद <laughs>